Welcome to Inday's Japanese Kanji. Kanji for today, level N three.
はい、じゃあ、さんよろしくお願いします。
お願いします。
Try niyo pong ibasahin or ilabas ko na po kaagad po yung the way niya po magbasahin.
えっと、違うでしょ。違う。
そうです、そうです。違う、違えるとも読みますね。はい、minsan lang po ginagamit ang 違える。Ano po? Uh, more on chigau po yung paggamit nito dito sa Japan. はい。では、次。Ginagamit po siya as
Different or wrong.
chigau po.
Different. Ah, 違う
Mm. 違うって言ったら
Different.
違いpo yun.
違う
Chigau.
Eh, ro- wrong. Mis, ano po?
So, mali po.
Mali. Mali.
Depende po siya sa sentence, magiging mali, hindi, or iba ang meaning po. Ano po? Pag sinabi, uh, ito ba yung ano, yung gagamitin mo sa ano, sa, ah, chigau. Ito ba yung ano, uh, answer dito sa quiz na ito? Pag mali siya, sasabihin, chigau. Mali po doon ang ano, ang gamit po. Ano po ang ibig sabihin po. Ngayon po, pag sinabi pong, ito ba yung damit na isusuot mo sa prom? Tapos sasabihin ko, chigau, hindi na po ang meaning po nun. Ano po? Pag sinabi naman po, ito ba yung, or hindi o kaya iba na po ang magiging meaning po doon.
Mm.
Parehas po siya. Ano po? Hay, kaya depende po sa sentence, kung gagamitan po ng chigau is magbabago rin po ang meaning ng Tagalog niya po. Ano po? Pag-express niya po sa Tagalog. So, na, na, since nabanggit na po ni, ano, ni Jodai-san yung chigay, pag sinabi po chigay, parehas rin po siya ng ano, ng kanji po. Ano po? Pag sinabi po chigay, guys, yun naman po yung difference po. Ano po? Yung pagkakaiba. Kung sa Tagalog po, ano po? Yung pagkakaiba is chigay. Tatoeba ne, ginagamit po siya. Ito, hana, ah, chigau. Hana, hana to, hana, atta, atta, atta. Hana no chigai wa nan desu ka? Hai. Ah, pag, sino, pag sinabi pong hana, ah, hana to hana no chigai wa nan desu ka? Ha, anong pagkakaiba ng hana at ng hana? So, makikita natin yung kanji po. Ano po? Kung magmamimiloso po, po ako, sasabihin ko, ang chigay niya is, chigay wa kanji no kakikata desu. <laughs> Pero hindi naman, understood naman na hindi yun ang tinatanong po nila. Ano? So, so, parehas po silang basahin. Ang chigay nila, ang difference po nila, dahil itong hana na ito ay flower at itong hana na ito ay nose. Hai, sore ga chigai desu. Hai, ginagamit po siya as pagkakaiba or difference po. Ano po?
Hi. So, wala po kasi yan guys sa ano sa book. Talagang ano, sadyang ikukwento ko po sana talaga itong topic na to about Chigai. Pero dahil naunahan tayo ni Jodai-san uh, mabanggit, uh, ng- ngayon ko na rin po inano, uh, in-explain.
Explain.
Hi, arigato Jodai-san. Sasuga desu. So, ito pong chigau na ano, kanji maaari rin po natin gamitin as
Ah, chiga, chigaw no. Ah, 間違い間違うAma, ah, ano po siya?
machigau. Hi.
Mis, ah, mistake.
Magkamali.
Kamali.
<laughs> Magkamali po sa noun at maaari rin po siya maging verb po. Ano po? Magkamali. Hi.
Hmm.
Um, guys, intransitive po ang machigau. Ano po? Intransitive po siya. Hi. At meron po tayong
Machigai.
hi. Pag sinabi po machigay, ano po siya?
Nagkamali ako. Parang nagkamali.
Mali po. Ano po? So, guys, ang pagkakaiba po ng chigaw at saka chigay, kasi yung chigaw is may iba siya pong uh, meaning pa. Depende po sa sentence. Ngayon po, pag sinabi pong machigay, talagang mali lang po siya. Hindi po siya pwedeng maging hindi. Hindi rin po siya pwedeng maging iba. Gets po?
Opo. Opo.
Hi. So, yun po yung pagkakaiba nila. Machigau at chigau. Ano po? Wag po tayo pong malito. Pag sinabi pong chigau, maaaring maging mali, hindi iba. Machigai, mali lang siya. Mali, mali lang siya. <laughs> Mali lang po siya. Ano po? Hi. So, last na po natin dito sa uh, part po ng chigau. Hi. Meron po tayong
Machigairu.
hi. Ano naman po machigaeru?
Parang, ano, mag, pagkakamali.
Hmm.
Chigaw ka. Eto, machigairu. Ah, make mistake. Parang,
Jitsu wa ne, jitsu wa ne. Pag sinabi pong machigaeru, jitsu wa nagkamali rin po. Parehas po siya ng machigau.
ah, nagkamali.
Hay, da, parehas na parehas po sila ng the way ng pag-use po. Ano po, pero ang pagkakaiba na, ang pagkakaiba po nila kasi yung machigau is intransitive, yung machigaeru is transitive.
Transitive. Opo.
Hay, yun po yung pagkaka- malaki po nilang pagkakaiba po. Ano po?
Opo.
Hay.
Thank you po.
Pero pag ginamit po siya, tataba, ah, uh, eto, noru densha o machigau. Magkakamali sa pagsakay ng train.
Opo.
Ah, magkakamali sa sasakyan na train pala po. Gomenasai. Noru densha o machigau.
Opo.
Magkakamali sa pagsakay, ah, magkakamali sa sasakyan ng train. Yun po ang ano, appropriate pong ano, uh, translation na. Ngayon, maaari rin po sabihin siya na Noru densha o machigaeru. Parehas lang po ang meaning nila doon. Hay.
Opo.
So, parehas na parehas po sila ng paggamit po. Ano po? Pero, um, meron din pong gumagamit nito, pero bihira po. Halos ito po yung ano, ginagamit.
間違えるpo ang oi po.
So des.
Machigau wa amari nai.
Oh, alam na alam ni Juday-san. Napagkahalata na dito <laughs> talaga. Hi.
Mukashi mukashi.
<laughs> So, go na po tayo sa...
<laughs> Thank you po.
Eh, meron pa po tayong isa.
Ah, mayroon pa po.
Sa recitation niya po. Hi. Ano po ito?
Eto, cho, cho, cho,
Choku.
choku.
At?
Naoru,
Naoru at?
直す。
So des. Ang basa po dito, maaari po maging choku, naoru, naosu. Hi. So, maaari po siyang gamitin as?
直線、ah,
Pag sinabi pong choksen,
eto, 直線, ah, densha na ano po? Ah, mag, mag-stop ba yan? 直線. Eh, ah, direct po. Eh, mag-direct po na.
<laughs> yung ano, yung sinasabi niyo po ano, uh, choko, choko bing ka.
Ah, choku.
<laughs> Ginaga opo, ginagamitan po siya nito. Kumbaga diretso na papunta doon sa way na, na ano, uh, mababanggit po nilang name na place po.
Na.
Ano po? Hay, choko naman po yan. Diretso na doon sa, diretso nang pupunta doon. Choko. Ano po? Uh, ganito po siya ano, isulat. Wala po kasi ito sa ano guys, sa book po. Ano po? Choko po yung siguro yung gustong ano, uh, sabihin ni ano ni Jodai-san. Pag sinabi pong choko, direktang pupunta. Choko. Ano po? Direktang pupunta. Kasi ito pong choku or naosu, naoru, ito pong kanji na ito, meron po siyang meaning na diretso, directly, or straight.
Opo.
Ano po? So, pag sinabi pong choksen, magiging
Matuwid na linya.
matuwid na linya in English.
Straight line.
So desu. Chokusen wa matuwid na linya o kaya naman straight line in English po. Ano po? Um, linagyan ko po, linagyan ko pa rin po siya ng English kasi kasi, <laughs> kasi baka po meron pong hindi po makaintindi po ng matuwid. Minsan po kasi uh, sabi po nila yung Tagalog ko daw po napaka malalim na. <laughs> Hi.
<laughs>
So, go po tayo. Maaari rin po siyang gamitin as
Chokusetsu, parang ano pa, ano po, mm, directly.
So desu. Pag sinabi mo chokusetsu, directly o kaya naman direkta. Ano po? Direkta. Hi.
Meron po tayong
Naoru. Ah, naoru.
hmm.
Ah, fix. Ah, 違うか。
So,
Ano, bif- bif- ah, fix ba yun?
ma
Ah, hindi po. Ah, repaired, ah, pari, repair, ay repaired.
So des, maayos. Hay.
Maayos.
Maayos. Ah, pwede po siya maging adjective, maaari rin po siya maging verb po. Ano po? Hay, naoru. Tatoeba ne, ano, 自転車が直る。自転車が直る。Maayos ang bisikleta.
Chi-
Ano po? Kunyari, siguro nasira po yung ano, yung bisikleta. So, ipapaayos natin. So, ibig po sabihin, maaayos ang bisikleta. Jitensha ga naoru. Ga po ah, ga naoru.
no.
Maayos ang, ang, ga. Ano po? Uh, bisikleta, jitensha. Ano po? Naoru. So, ingat lang po guys kasi meron po tayong uh, salitang parehas. Pero iba po sila ng kanji. Ano po? Naos. Meron po tayong meaning na, meron po tayong naos na ganito ang kanji.
Mm.
Ito naman po ay paggaling galing sa sakit.
Ah,
Paggaling sa galing sa sakit o kaya naman uh, pag ginawa po siyang naoru naman, ano po siya, paggaling ng sugat naman po. Ano po? O kaya pwede rin po uh, gumaling sa sakit. Hay. Naoru po. Ano po? Naoru. Hay. Pero iba po yung kanji natin. So, sa gamit po to, sinasabi.
ah, things, things for yung isa po.
Ginagamit po. Ano po? Sa bagay po. Hay. So desu. So, ang last po natin ay
Naosu, fix, ah, mm, naayos.
so desu. Aayusin po. Ano po? Yung naoru is maaayos. Yung naosu is aayusin.
Aayusin po. Ayusin.
Hay, aayusin. Ano po? Tatoeba, jitensha o naosu. O po ah, o. Jitensha o naosu. Ibig po sabihin po nun, aayusin ang bisikleta.
Basically.
Kanina ga, pero ang. Ngayon, o naman, pero ang pa rin sa Tagalog. <laughs> Ang gulo ng Japanese, no?
<laughs>
Hi.
Ako'y mabubuang.
<laughs> Pero guys, ano, sanayan lang po yan. Hi.
Po. Thank you po.
Hi, sana naging clear po yung uh, pag-explain ko dito. Hi, arigatou, Jodai-san.
Thank you po.
Mata, nochihodo yoroshiku onegai shimasu.
Ito po ay cut out from our free entry lesson class. Sa taong twenty twenty-five, may free entry lesson class po tayo sa TikTok. Tuwing M W F at eight p m Japan time.
Kung nais niyo pong sumali, maaari niyo po akong hanapin sa pangalang Inday in Japan o at Mark Inday in J P. Please follow me and stalk me sa araw at oras na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!